Hello mga guys, ito kami ngayon sa ano, sa Naga.
Naga.
Naga sa Bicol. Uh, ito po yung Peñafrancia eh. Ito po kami oh.
May ano dito.
Ayan po kami naglalakad.
Traslasyon.
Oh, translation pala ng ano na. Pesta po ng ano ng Bicol ng Naga no. Pesta ng Naga. Ayan kami oh. Tulay. Sisimba kami ngayon. Naglalakad kami. Layo-layo na nilakad namin. Naiiwan siya sakyan doon sa ano sa kabila. <laughs>
Walang parking.
Walang parkingan nga oh. Ito kami oh. Ayan oh. Oh, ang daming tao oh.
Yan pa simba.
Oh, grabe ang tao yan oh. Naglalakad kami mga, mga guys, ayan oh. Grabe. Kamukha ni ano, kamukha ni Kirby yun ah. Ayan kami, ito, lapit na kami rito. Ito kami. Ay, ito na kami ngayon oh. Ah, guys, ito na kami, lapit kami sa, sa simbahan. Ayan, ayan po yung simbahan oh. Dami mga bili pa dito oh. Ayan. Oop. Kasama ko si Missus Ah, ganda na suot ni Missus oh. Ah, magsisimba kami. Ayan, medyo malapit-lapit na. Malapit-lapit na kami sa simbahan. Ayan, ayan yung simbahan oh. Malayo-layo pa. Doon pa kami. Ayan. Ang layo-layo pa namin ang lakad namin. Grabe. Ah. Ayan, ito na kami sa ano, sa tabi ng simbahan. Ayan na. Ayan na kami oh. Ito kami mga guys. Ang daming tao. Grabe. Pumundo ka ta.